So ngayon bumili tayo ng roasted chicken na may kasamang basmati rice or ang tinatawag nilang ito yung kabsa rice. Ayan, makikita dyan na malalaki yung mga butil ng kanyang uh, mga ano, kung siya ay bigas, malalaki ang kanyang butil. So iyan, ibang flavor yan, kulay yellow. Meron din tayong plain, ayan siya, pero may lasa din yan. So yan yung kabsa rice. So meron siyang roasted chicken ang pinili namin. Ayoko yung inihaw, so mas masarap yung roasted chicken. So napasobra yung dami ng aming bas, ano, rice. <laughs> Dadalawa lang kaming kakain pero ang dami niyang, nilang ibinigay. So pag nandito kayo sa Saudi, lahat ng ito matitikman ninyo. Ayan yung isang buong chicken, tapos yung plain rice. Tapos ito yung yellow rice. So ngayon mapapkakain na tayo. Tignan nyo kung gaano karami yan. Ayan, ang dami niya. Ang gagawin ko dyan, imimix ko siya. Yung plain rice at saka yung may flavor, yung kulay yellow na yan. Sa isang ano lang guys, sa isang sandok mo lang dyan, mabubusog ka na. Dahil ang lalaki nga ng kanyang ano, butil. Butil ng kanyang kanin. Sa isang plato na ganyan, nabusog na ako sa dami. So, halika na, titikman na natin. Pero masarap yan guys. Kaya lang mas masarap siya talaga pag sa chicken mo siya i- ipa-partner. So, yan ang kanyang pinaka-sauce. Siya na ano, tomato. Parang sinabawang tomato <laughs> yan. Pero ang sarap din niya. Masarap sa roasted chicken yan. So, halika na, tikman na natin ngayon. Ito na yung ating pinaka-chicken. Roasted chicken yan. So, pagpunta nyo ng Saudi, hanapin nyo yan. Tikman ninyo at napakasarap niyan guys. Maraming flavor yan, mga chicken na yan. Pwedeng broasted, pwedeng shawarma. Yan yung mga masasarap na pagkain dito sa Saudi guys. So, pag nagpunta kayo ng Saudi, huwag niyong kakalimutang tikman ang mga lahat ng mga yan. So, tara na, kain tayo. Medyo tahimik na ako dyan dahil first time ko ulit kumain sa tagal ng panahon after four years simula nung kami mag-exit. So, ayan. Sarap na sarap pa ako dyan guys. Pero pagdating ng ilang araw, ayoko na yan. <laughs> Dahil magsasawa na ako. Pero sa ngayon, nam- nanamnamin ko muna ang ating masarap na chicken. Puro chicken naman dito guys, saka beef, saka mga fish. Kaya magsasawa ka talaga. Ikaw na yung susuko na pwedeng magkaroon ka na ng pakpak. <laughs> Pag laging chicken ang iyong kakainin. So, yun lang guys. Bye!